Ang lihim na hindi pinag-uusapan. Isang gabi na naman. Tahimik ang paligid. Pero ikaw, gising pa rin. Hindi matahimik ang katawan mo. Sumasakit ang likod, ang tuhod, pati ang batok. At kahit anong posisyon, hindi makatulog. Tapos paggising mo kinabukasan, parang hindi ka naman talaga natulog. Mabigat pa rin ang katawan, pagod, matarik paakyat ang araw mo kahit wala ka namang ginagawa. Tanong mo, normal lang ba ito sa edad ko? Pero Ka-Ginhawa, baka ang problema ay hindi lang sa katawan. Baka nasa mismong tulog mo ang puno at dulo ng lahat, ang tulog. Ang pinakasinusi sa kalusugan ng nakatatanda. Habang tumatanda tayo, bumabagal ang metabolismo, bumababa ang hormones, at humihina ang resistensya. Pero ang tulog, iyan ang panahon na ang katawan ay nagre-repair, inaayos ang utak, at pinapalakas ang immune system. Kapag hindi maayos ang tulog, lumalala ang pananakit ng katawan, humihina ang memorya, tumataas ang blood pressure, bumaba ang energy kahit walang ginagawa. Kaya minsan akala mo sakit sa katawan ang problema. Pero ang totoo, hindi ka lang talaga nakakatulog ng mahimbing. Lahat ng ito ay may pinagmulan at may lunas. Isang tanong na bumabagabag sa maraming nakatatanda. Normal lang ba ito o may mali na talaga sa katawan ko? Sa bawat gabi na tila walang katahimikan, bawat pag-idlip na hindi sapat, at bawat paggising na punong-puno pa rin ng kirot at pagod, may bumubulong sa isipan natin, hanggang kailan ko mararanasan to? Pero Ka-Ginhawa, ang katotohanan, marami sa mga nararamdaman mong ito ay may solusyon, basta alam mo kung saan magsisimula. Bakit ba ang tulog ay sobrang halaga sa mga senior? Alam mo ba na ayon sa mga eksperto, ang tulog ng isang senior ay mas marupok kaysa dati? Konting tunog lang, konting kirot lang, gising na agad. At kapag kulang sa tulog, mabilis mapagod. Hirap mag-isip at mag-focus, mas matindi ang pananakit sa katawan, mas madali ma-depress. Ayon sa mga pag-aaral, ang tulog ay panahon ng pag-aayos ng ating katawan. Lahat ng selula, kalamnan at utak, dun lang nagre-repair kapag mahimbing ang tulog. Kaya kung sirang-sira ang tulog, pati buong katawan natin ay parang walang gana.
Mga tunay na kwento mula sa mga lolo't lola, si Tatay Rodolfo, walumpu't isang taong gulang, taga Laguna. Dati, anim na beses akong nagigising sa isang gabi. Mapapaihi, sasakit ang likod, tapos iikot na lang ako sa kama. Ang ginawa ko, tinigilan ko muna ang T V tuwing gabi. Natutunan ko magdasal ng taimtim at gumawa ng simpleng breathing. Aba, bigla akong nakakatulog ng tuloy-tuloy hanggang alas singko. Si Lola Clarita, pitumpu't lima, taga Iloilo. Akala ko dati, kasi may rayuma ako, wala na akong pag-asang makatulog ng maayos. Pero nang pinatigil ako ng doktor sa kape at pinainom ng mainit na sabaw ng kalabasa tuwing gabi, masarap na ang tulog ko. Hindi ko inakala na pagkain pala ang nakakaapekto. seven-day Tulong Ginhawa Challenge. Para sa mga senior, araw uno, iwas kape gabi. Huwag uminom ng kape, tsaa, soft drinks o kahit anong may caffeine pagkatapos ng alas tres ng hapon. Kapalit, maligamgam na salabat o chamomile tea bago matulog. Araw dalawa, stretching bago matulog, limang minuto na breathing plus limang stretches. Leg paikot, sampung beses. Paa paangat habang nakahiga, sampung beses. Kamay at braso iunat balikat paikot araw tatlo. Light dinner lang, iwas sa baboy at maalat. Kumain ng saging, oats, ampalaya, itlog, mga may melatonin at magnesium. Araw apat, kwartong tahimik at komportable gamit ng dim light o night lamp. Patay ang T V. Walang cellphone isang oras bago matulog. Araw lima, lakad-lakad sa umaga. Dalawampung hanggang tatlumpung minutong paglalakad sa araw-araw, kahit sa paligid lang ng bahay. Araw ay nagpapagana ng melatonin paggabi. Araw anim, aromatherapy plus dasal. Maglagay ng lavender oil o Vicks sa unan. Taimtim na dasal bago pumikit. Araw pito, reflection, ultus journaling. Isulat sa isang notebook. Ano ang magaan sa pakiramdam ko ngayon? Ano ang pasasalamat ko sa araw na ito? Ang utak ng senior. Bakit nagiging sobrang gising sa gabi? Kapag tumatanda, bumababa ang produksyon ng melatonin. Bukod pa rito, marami ng alaala ang laman ng utak, takot sa sakit, alaala ng namayapang mahal sa buhay, mga what if, at sana noon pa. Kaya kahit mahimbing ang katawan, ang isip ay ising na ising. Ang solusyon? Patawarin ang sarili. Magpahinga ang isip gaya ng pagpapahinga ng katawan. Mga pagkain na nakakatulong sa mahimbing na tulog pagkain. Benefit saging may magnesium, pamparelax ng muscles oats, May melatonin at complex carbs. Kamote, pampabusog pero hindi mabigat sa tiyan. Gatas, may tryptophan para sa serotonin. Kalabasa, may zinc at magnesium. Ampalaya, pampakalma ng loob, serotonin booster. Tinolang manok, mainit, may sabaw, madaling tunawin, M G A dapat iwasan, paggabi chismis sa hating gabi sa text, pag-inom ng alak, nakakaantok pero madaling gisingin. Pagsagot sa mga problema ng pamilya habang puyat, pagkaing mamantika o sobrang alat. Advanced tip, Sleep Sanctuary. Sa bahay, kung may espasyo ka, gawin ang kwarto bilang sagradong lugar ng tulog. Walisin ang kalat sa paligid ng higaan. Lagyan ng halaman tulad ng snake plant o aloe vera. Gumamit ng puting kurtina at malinis na bedsheet. Ang utak natin ay nagrerehistro ng kapaligiran. Kapag malinis at payapa ang paligid, mas madaling matulog. Emosyonal na dahilan ng hindi makakatulog, hindi lang pisikal. Minsan, emosyonal ang dahilan. Lungkot na hindi masabi, pangungulila sa yumaong mahal, galit na kinimkim ng matagal. Kung hindi mo mailabas, isulat mo. Kung walang makausap, magsalita sa harap ng salamin. Minsan, ang tulog ay dumarating kapag ang bigat sa puso ay nabawasan. Call to action. Kung ikaw ay lolo, lola o mahal sa buhay ng isang senior, ibahagi ang video na ito. Comment mo ang "Key, tulungan si Lola. Ginhawa para kay Tatay. Tulog ay kayamanan." At sama-sama nating buuin ang komunidad ng mga matatandang may maayos na tulog at mas maginhawang katawan. GinhawaTips para sa mas magaan, mas masayang buhay.